Hello guys! May parcel tayo. Budol time na naman guys. So magba-unboxing tayo. Charot. Nabubudol na naman tayo nito. Nabudol na naman si Inday. Ang bilis nitong ano guys. Ang bilis niya mag-deliver yung apps na to. Noon dito sa Saudi noon. Ang bilis nila ano. three days lang. Darating na agad. Ano to siya? Strap ng relo ko na ano, smartwatch. Naputol kasi siya. So, hindi lang isa. Dalawa. Tapos ito yung... Hello, nandito na siya. Yung case ng headset ko guys na Huawei. Kasi ito yung headset ko. Ano, di ba? Hala, sakto siya. Sakto siya. Sakto siya. Sakto siya. Hinanap ko talaga to sa online. Mahal kasi siya pag sa ano guys, sa, sa mismong store ng ano, Huawei. Kasi yung headset ko is Huawei siya. Eh gusto ko siyang may case niya ba para hindi siya madumi. Diba? At saka ito is ang aking relo. Charot. Gustong gusto ko tong relo na to guys. Proven and tested na siya. Diba? Charang! Diba? Ang ganda! Charot. Bukod sa ano to guys, water resistant to siya. Tapos, ano siya? Yung kulay niya. Diba? Gaano siya kaganda. Diba? Water resistant siya. Mura lang naman siya. Affordable para sa isang kadama. Charot. Affordable. Pero sulit. Diba? Ang kulay niya, gustong gusto ko to. Mahal yung ibang kulay nito eh. So, ano, yung camouflage. Mahal siya yung iba. Ito yung medyo nag-sale siya. Kaya ito yung kinuha ko. Bye! Thank you for watching.